Magandang araw po sa inyo lahat. Nandiyan pala kayo. Kamusta po kayo? Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon po, dahil sa bawat tanong po ninyo ay sinasagot po natin, ano, para mabigyan po tayo ng kaalaman patungkol po sa Diyos sa pamamagitan ng kasulatan. At ngayon po, dahil gusto natin sagutin ang bawat tanong po ninyo, basahin ko po. Mula po ito kay Leonardo. Sinasabi niya, "Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking biyanan na babae ay 81 taong gulang na." At ito daw yung kanyang katanungan. Ang tanong daw niya ay, meron bang pinagmulan ang Diyos AMA? At yan ang sasagutin natin dito sa ating channel. Okay, magpatuloy po tayo. Ngayon, sa pag-aaral po sa kasulatan, makikilala natin ang Diyos sa pamamagitan din ng kanyang mga salita na nakasulat sa banal na kasulatan. At ito po yung pwede nating isagot sa bawat tanong po ninyo, no? Ito po ay mula sa mga sulat po ng mga Israelita ay nagpapahayag ang Diyos sa kanila. Ano ho? Ito muna ho. Kapag bagay, mayroong pinagmulan. Ano ho? Kapag ito ay patungkol sa mga bagay na espiritual, meron din bagay na espiritual na mayroong pinagmulan. Pero ang walang pinagmulan, yung manlilikha, yung manlalalang, wala po yung pasimula, walang hanggan. Yan ang pinapakilala ng mga Israelita sapagkat ang Israelita, ang Diyos mismo nagpahayag sa kanila. At yung Diyos nila na kinikilala nila, at doon din tayo kikilala. Doon tayo magpupuri, doon din tayo magpapasalamat, di ba? At ngayon, umpisa na po natin. Basahin natin dito sa Unang Kronika, 16:36. Ang sabi po dito, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel." Meaning, kung itong Diyos ng Israel, nagpupuri sila at nagpapasalamat, kahit hindi tayo kalahi ng kanilang lahing Israelita o mga Hudyo, no, kailangan din pala tayo magkaroon ng ganitong pagpupuri at papasalamat. Sapagkat sa Kanya nanggaling yung lahat ng bagay. Tuloy natin ang pagbabasa. Sabi dito, no, mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan. So, yung kinikilala nilang Diyos at Panginoon, ano, mula sa walang pasimula. So, malinaw po, ang Diyos nilang kinikilala, walang pasimula hanggang sa walang hanggan. Meaning, hindi natatapos ang buhay. Walang pasimula yung Diyos na kinikilala nila. Ibig sabihin, ganun din tayo dapat kumilala doon sa Diyos na lumalang ng lahat ng bagay. O ngayon, basahin pa natin ito sa Aklat ng Awit, 41:13. Paki-take note po para doon sa mga nagtatanong at doon sa mga gustong rin malaman, dito po natin mababasa sa kasulatan. Ang Diyos ba ay meron bang pasimula? Yung Ama? Dito ating binabasa, ano, para makilala natin yung Diyos Ama, meron ba yung pasimula? Ang sinasabi pa dito sa Aklat ng Awit, purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, mula sa walang pasimula at hanggang sa walang hanggan, siya nawa at siya nawa. Meaning, dito po, ano, talagang pinapakilala ng Israel o yung mismo yung Diyos nagpapahayag sa mga Israel na itong Diyos na ito walang pasimula hanggang sa walang hanggan. Ibig sabihin, hindi natatapos yung Diyos na ito. Kung tayo mga tao, mayroong katapusan ang buhay natin dito sa mundo. Ang kagandahan, mayroong pangako itong Diyos na ito. Kung ikaw ay susunod at sasampalataya sa Kanya, bibigyan ka rin ng walang hanggang buhay. Di ba't napakaganda? Kahit hindi ka pala kalahing Israel. Magpatuloy pa tayo. Ito pa. Ating basahin din sa aklat din ng Awit 93:2. Ibig sabihin, chapter 93 verse 2. Ang luklukan mo'y natatag ng una, ikaw ay mula sa walang pasimula. Ibig sabihin, nung natatag yung luklukan, yung kaharian, yung kanyang tinatahanan langit o doon sa paraiso, bago magsimula yun, ano, ay naando na yung Diyos na lumikha na lahat ng bagay. Walang pasimula. So dito, pinapakita po natin doon sa nagtatanong, ang Diyos po'y walang pasimula. Hindi natin pwedeng bigyan ng maling paniniwala. Kundi kung ano yung sinasabi dito, yun ang paniwalaan natin. At ngayon, yung sinasabi pa ho ninyo na kung saan ay yung bang Ama, meron bang pasimula? Ito pang sinasabi sa aklat ng Isaias. Isaiah 63:16. Sinasabi dito, sapagkat ikaw ay aming Ama, bagamat hindi kami kinikilala ni Abraham at hindi kami kilala ng Israel, ikaw, O Panginoon, ay aming Ama, aming manunubos, na mula sa walang pasimula ay siya mong pangalan. So, ibig sabihin, dito natin kinikilala na yung Diyos ng Israel ay walang pasimula. Malinaw po ba? So, yan. So, nasagot na po ba natin ang katanungan po ni Leonardo at doon sa kanyang biyanan na 81 years old, na kung saan tinatanong ninyo na meron bang pasimula ang Diyos Ama? Yan po, wala pong pasimula. Binabasa po natin sa kasulatan kasi nga po, para makita natin na kung saan ay magkaroon tayo ng pagkakilala doon sa Diyos na kinikilala ng Israel. Isa pa, sa Aklat ng Kawikaan, ako'y nalagay mula nung araw, mula nang walang pasimula bago nilikha ang lupa.
Ibig sabihin, yung mga bagay niyan ating kinikilala maging si Hesu Kristo. Ano? Kasi mag-ama po ang manlalalang na ito. Yung Ama, manlalalang, pati yung kanyang anak. So, yan lang po ang aking maihahatid po sa inyong mga tanong na nasagot po natin sa pamamagitan po ng kasulatan. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos na buhay. Amen. Bye-bye.